Tapos na ang side na ito ng ating kubo.
Ngayong off-duty ko, nilagyan namin ng extension ng bubong ng bahay kubo dahil nung nakaraan ay naampiyasan kami at ang mga gamit namin dahil sa malakas na ulan na may kasamang bugso ng hangin. Kaya ito na ang pinrioritize namin. May nasa isip na design pero wala na namang plano.
Mangyayari dyan, dito tayo maglalagay ng pawid. Nakaganyan yan.
Tatak ko na ata talaga ito eh. Pero wala namang ibang makakamit kundi progress.
Okay, so nandito ulit tayo sa ating bagong farm at magtutuloy tayo ng project. Ang ating target, itong uh, bubong sa gilid kontra ang piyas uh, para yung ating lababo naman ay hindi nauulanan. Ito yung lalagyan natin muna na side kasi dito tayo maglalagay ng gamit. Saka natin lalagyan yung side na yon. Kasi magta-try pa rin lang tayo kung ano. Uh, may na-benchmark <laughs> na naman akong kubo. Pero tingnan natin kung makukuha kagad natin yung diskarte para dito sa ating bahay kubo. So dapat kapantay siya nito, pero mas lagpas siya ng konti dito sa side na to. Okay, so para magamit natin ito ating lamesa, lagyan muna natin ng mantel na sa ganoon ay kahit maglagay tayo ng malamig na tubig, matapunan ng kung ano, hindi na masisira yung ating plywood. So gumamit lang kami ng recycled materials. Ito yung tangkay ng ating sirang tsinelas ng inatngat ni na Luna. Tapos ipapako natin dito kasi hindi natin siya pwedeng uh, ipako basta. Mapupunit. Eh, hindi naman pwedeng hindi ipako dahil mahangin dito, malilipad. Tatabasin natin para magandang magandang tingnan. Parang malinis yung ating table.
Dahil nga tapos na ang lamesa natin, nilagyan namin ito ng mantel para magtagal ang lamesa. Nilagyan namin ng pako na may goma para hindi liparin din ng hangin.
Hindi yung
Binisik lang namin yan at ready na ready na ang lamesa natin. Hindi ko rin alam pa fully kung paano magiging diskarte namin dito. May benchmark ako, pero mas malaki kasi ang kubo namin kaya kailangan may iba na konti. Pero for sure, malaking tulong ang benchmark ko na ganito.
Sabi mo, kasing baba nun.
Oo nga. Ay, hindi mo naman kasi ano niya. Kailangan, eh, nakalagpas tayo. Kaya gaganyan pa ng konti. Ito yung una natin ilalagay na kahoy.
Oh.
Ang i-adjust lang naman natin is itong nandito eh. Para makita natin kung saan natin pupwesto ito eh.
Oo nga.
Ang kailangan natin ay, yung kasunod natin susukatin ay yung nandito.
Sukatin!
Da, uh, isang haba naman yan. Ito yung ating lalaruin, yung taas nito.
Pinagtulungan na lang namin isipin, planuhin at i-execute.
Okay, so maglalagay tayo ng pasobra na one foot dito sa dulo.
One foot. And then lalagyan natin ng sipat yan para masukat natin yung kahoy mula dito papunta dito.
Sa ilang taon na rin namin na nagpa-project, napansin ko naman kahit paano na nag-improve talaga kami. Sino ba naman ang hindi? Sa dami na namin naging mali. Pero marami na rin naging learnings. Yun ang importante. Learnings. Kasi ito ang babaunin natin sa hinaharap sa mga susunod na projects. Isinama ko ang pamangkin ko na city boy dito sa farm para hindi cellphone ang inatupag sa bahay. Umuwi kasi ang mga kapatid ko para sa isang event. Para mabatak-batak ay ginawa kong helper at tinuruan ko.
Ito. Weh, ganito maglagari.
Turuan mga por.
Yan, ito yung minomustra ko sa'yo kanina. Oh.
Dalawang hawak.
Kailangan mo lagyan ng galing sa katawan mo, hindi yung
Wala, yun nga po ang ginagawa ko.
ganyan ginagawa mo eh. Dapat galing sa katawan mo. Kailangan mo kasi yung diinan. Ng ganyan. Oh. Diba? fifty-five.
Nakalimutan nga pala namin ang aming portable stove. Back to basic tayo at si Jay ang bahala na magluto ng kanin dyan sa tulong ng setup ni J-Man. Unti-unti na nagkakaitsura ang ating extension ng bubong. Mukhang ma-accomplish naman natin ang target ngayong araw. Medyo mabagal pero sanay na kami eh. Basta nausod, okay na okay na.
Yung magiging itsura ng kalaki ang lalagpas na para hindi mamampiya sa ating lababo. Tapos may mga patpat tayo pag ganyan. Lalagyan ng ating pawid. Lalagay lang kami isa pang dos por dos dyan ah. Medyo madali sa part na to kasi may lababo kami. Pero paano sa kabilang side.
Basta pinagdidikit namin ang mga kahoy na tingin namin ay kailangan at magpapatibay sa extension natin. Pero sapat rin lang para hindi naman sobrang bumigat ang bubong.
Okay, so tapos na yung frame nitong ating bulada na ito. Mag-lunch muna tayo. Para sa ulam natin, meron tayong ampalaya, adobo, dilaw, <laughs> saka yung ating Bicol Express na laging meron.
Habang nagsisiesta, napakalakas ng hangin at napakalamig rin. Napasobra naman kaya nahirapan din kami matulog dahil hinahampas talaga kami ng napakalamig na hangin.
Okay, so patpat naman yung ating gagawin. Yung paglalagay natin ng pawid. Para kung magluto man tayo dito, tas may lagay tayong gamit, kahit umulan ng medyo malakas, hindi natin problema dyan. Targetin natin na matapos natin yung pawid dyan, kung kaya.
Itong mga patpat na ito ang pagpapakuha natin ng pawid. Nakabaligtad na yan ha, sabihin nyo naman ay hindi kami nakikinig.
Okay, so ganito ang mangyayari dyan. Dito tayo maglalagay ng pawid. Nakaganyan yan. So nilalagay natin ng patpat na <coughs> hindi tayo makakapagpako dito. So ang gagawin natin dito, tatahiin natin yung pawid dyan. So si James sa kabilang side at ako sa side na ito. Sikip, walang pelo. So yan ang itsura ng ating bubong. Pwede natin lagyan ng pawid dyan. Ah, di ba? Hindi namin alam ang gagawin kanina pero yan ang <laughs> itsura ngayon.
Nagsimula kami magpawid, inulan pa kami. Wala pa nga, sinubok na kaagad. Pero wala makakapigil sa amin.
Okay, so yung pinakauna natin pawid, puputol tayo ng one eighty-three inches. Inulan na naman po tayo. Pero makikita nyo, malaki yung magiging bagay itong ating pawid pag nilagay natin. Hindi na maampiyasan to. Hindi na mababasa.
Eh, Saturday po, may training pa po ako.
Saturday, saan training ng?
May na. <laughs> Ah! Palpak.
Meron pa kami twenty na haba nito. Ibabudget na namin ito para sa dalawang side na lalagyan namin ito.
Foreman.
Meaning, tig sampu ang budget. Hindi ko rin sure kung kasya pero pagkakasyahin na lang.
Si J-Man, meron ding tagatukod dun. Yan. Para madali yung pagpapako at hindi mag-crack masyado yung ating patpat.
Hindi ko pala sure kung nalalagyan ng net ang ganito na extension. Hindi ko kasi ma-imagine eh. Comment naman kayo mga ka-off-duty sa baba kung paano nalalagyan ng net ay itong ganito.
So nagbabudget na kami ng aming pawid kasi nakasampu na kami dito sa side na to. Sampu na yung nagamit namin, eh twenty lang yung pawid na natitira. So dapat sampu dito magamit, tapos sampu doon sa kabila. So may mga pinagputulan naman, kaya ang ginagawa namin, dinadalangan na namin dun sa taas. Tapos nagdudugsong na lang kami ng mga Pawid. Para doon sa taas. Kasi meron naman kaming ilan na putol. You know, dito sa baba. Lilom na sa ating lababo. May kanlog na. At hindi na tayo ampiyasan. Kahit na umulan, may gamit dito. Eh, merienda tayo muna tayo. Meron tayong mga tinapay na assorted dito. Pagod na pagod sisip po. May bulalo sa... May goto sa malamig na panahon.
No.
Hmm.
Wow, may goto nga.
Madilaw-dilaw ang sabaw.
Nawala na ang laman.
So malapit na mga isarado natin yung ating uh, kubo sa part na to. Tulungan ko na si Jayman doon. Naputol ko naman na yung mga kailangan putulin. So hindi namin mapakuan to. Tahiin na lang namin. So dalawa lang naman to. Naipako namin yung magkabila. Itong gitna. Tahi.
Ginamitan na lang namin ng tansi sa itaas dahil hindi na kaya ng pakuan.
Lagyan natin ng tahi.
Anyway, ang P S na lang naman talaga ang sasanggahin nito kaya okay lang na hindi ganon kadalas.
Tapos na ang side na ito ng ating kubo. Ganda. So pag tayo may gamit dyan, hindi katulad nung nakaraan na umulan ng malakas para kami basang <laughs> sisiw pa rin dito. With this, hindi na mababasa na sa lababo natin. At kahit dito sa gitna, at least masave na tayo. Lalo pa pag natapos natin sa susunod na session, ang side na ito. Yan. Ito lang inabot na ating Bahay Kubo project. Isang side lang pero at least umuusad. Sunod itong side naman na. Yan. So yun lang. Uwi na muna kami ha. Salamat, subscribe and peace!